Magandang hapon mga idol, mga paps, mga kabikers natin dyan. Meron tayong ayusin na isang bike. So magkakabit tayo ng kadena. Ito, ito siya oh. Yan. Kakabitan natin siya ng kadena. Papalitan natin kasi mahaba na daw yung, may clean na daw yung kadena na yan. So kailangan natin magpalitan. Ayan mga paps, bali tatanggalin muna natin. Meron siyang ano eh, may singling. Sana mabilis na natin matanggal. Ah, para mas madali. Maghanap tayo ng ito, chain cutter na lang natin para mas madalis. Gamitan na lang natin mga paps ng ano, chain cutter. Ayan. Tanggal na siya. Nilagay natin mga idol sa ano, sa pinakahuli dito. Ito mga paps. Lagay natin dyan. Oh. Bali ito yung ikakabit natin na kadena. Japan to eh. Oh. Talagang Shimano Naruto. Yun lang. Wala rin pala siyang missing. Dugtong lang.
Medyo may ka ano lang ito mga paps kasi malapad yung ano eh, malapad yung plato niya, ano. Kita nyo naman malapad yung plato. fifty-three to eh, fifty-three tip. So sobrang laki. Dami karton?
Ilang? Eh, bago kadena.
Oo.
Ilang luma?
Wala. Nagpalit lang.
Balik. Eh.
Yeah. Ah, tibay. Sana matibay. Oh. Pasok. Kaya mga paps, panoorin nyo maigi ah. Enjoy lang kayo sa kakapanood. Walang ano to, walang edit-edit. Talagang direktahan tayo.
Direct to the point. three eighty, boss. three eighty, kuya. Silvering.
Eh, meron kang pang dito.
Ano, boss? R D?
Ano na yun?
Ah, wala na kuya. Sa ano na yan? Sa hub na yan.
Ah, meron.
May basag na bulitas yan.
Magkano may
Hindi, boss. Wala akong bulitas na bulitas lang. Wala akong ganun, no?
Hindi, eh, sama na yung ano. Wala.
Ang gagawin mo dyan, papalit, kung hindi na maayos yan, papalitan mo na ng hub. Hub na ipapalit mo.
Magkano yung hub niya?
Meron ako dyan, boss, one to fifty. Dalawa na yun, pares yun.
Ay, ito na mismo.
Oo, self-bearing na kasi yan eh. Pwede mo rin naman paayos yan dun sa mga nagre-repack, kung may magre-repack. Nahirapan tayo, mga idol. Mga boss, yung ganun. Kaya lang, sikanan lang yan, may bago dyan. Yung bago ang mas maganda. Sikanan lang yan, boss. Sa pangunahan lang yan.
Papagawa ko. Kaya ako malulurog eh. Pangalawa ko na yan eh.
Ha?
Pangalawa na.
Yung hub?
Oo, pangalawang palit.
Dapat bulitas lang kasi yan, boss eh. Dapat ang ipalit mo yung ano na, seal bearing.
Mga ganyan ako.
Oo, mga ganyan. Hindi na siya bulitas. Ganyan talaga, boss, pag bulitas.
Kaya ako lang, hindi na lang. Sabi ko na lang papagawa. Pagka ito paggawa ko, three hundred lang.
Oh, di ba? Eh kung bumili ka ng bago, hindi, hindi ka na magpapagawa, makakabawi ka. Pagawa ka lang ng pagawa eh.
Kasi daanan ko ito rough road eh, sa may Exodus.
Ha?
Sa Exodus kasi ako eh.
Sudus?
Oo, rough road dun eh. Pero lubak-lubak, buwisit. Lagi ako nadadali. Ano lang yan? Temporary.
Sige, boss.
Ganda. Nakakabit ko na ano, so ano, pagka ayos ko na muna yan.
Thank you. Long, long press lang yan ha, pag binuksan mo.
Charge lang to, ne?
Pag pinatay, long press din.
Ah, dito.
Yan, naka, naka-charge na yan.
Oo, oh,
Long press lang pag ganun mo.
ano, ano ito, tapos na.
Ah, dyan.
Kasi nagbabike ngayon lang ako nagbike.
Oo, oh, tas i-press mo nga.
Kalayo.
Ayan oh.
Ano to, yan, kailangan pera.
May guma yan. Iano mo dito sa seat post.
Ah, okay. Balik muna ako dito kung may kailangan pa akong pyesa.
Okay.
Kailangan ko muna yung magawa ito sa gagastos sa mga
Pagawa ka ng pagawa niyan, ma, kada, malalakihan ka lang.
mga sa mga sa hindi ako, di ako traffic ko eh.
Yo. Yeah.